Mili.
3.
Balik ka, Mili, ha. Sama uli ka, sama ka kaya. Sino ba matanda sa inyo ni Angelica?
Ha?
Sino matanda sa inyo?
Angelica.
Yeah.
Ah, nga pala, 23 na pala sa Angelica.
Ilan na ba siya?
Ano yung magkapatid yung mga tatay, magkatatay nyo?
Oo.
Tatay mo tsaka tatay nyo magkapatid?
Ah, opo.
Kaya pinsa buo talaga.
Nagpakilala ka na ba, kuya?
Sa kanila.
Kay ano?
<laughs>
Kay Mili.
Pagkagaling na ko ni Miss Zamboanga, ay sa ano, sa Solo-Solo.
Ba, Jolo-Sulu.
Lumipat tayo sa Solo-Solo eh.
Hmm.
Sama ka na? Sige na. Balik-bala ka na lang dito.
Ano na kami doon? Mag, ano,
Uy, maganda sa Jolo, ah.
Maraming pasyalan din sa Jolo-Sulu.
Tsaka, di ba yung mga tawid na lang nun, Indonesia?
ang ganda sa Jolo kasi may sulo.
Wow, ino.
<laughs> Bali, sasama daw uli si, ano, pagbalik daw ni Angelica, sasama uli siya.
Alam ko yung mga pag nasa Jolo, magaling lumangoy.
Oh, magaling ka lumangoy.
Oo.
Magaling ka sumisid.
Hanap, ayun daw hanap buhay nila, eh, nangingisda.
Mangingisda rin ako.
Nangingisid ka.
Mm.
Oo.
Nasisid ka.
Nag-aano, ang ginagamit namin yung parang buso compressor.
Mm.
Yung matagal sa baba.
Ay, nakakuha na naman na idea si Kuya Bob.
Yan ang mga ano na sa haboy doon yung nagsisid tapos nangingipit ng
Oo, totoo yun, yung pana, mamana.
Mamana.
namamana.
Namamana. Namamana kayo.
Mm. Araw-gabi.
Ano yung pinakamahal na isda rin sa inyo doon? Anong isda pinakamahal niyo?
Yung parang lapu-lapu.
Sa ano ba?
Ah, lapu-lapu.
Si Carrot Man.
Ano, alis na sila.
Asa si baby? Iiwan niya na sa amin?
Iwan niyo si baby dito.
Diyos ko naman.
<laughs>
Sino ang bibitbit niyan? Ikaw na lang bibitbit niyan.
<laughs> Hindi dadalhin niya.
Ay, hindi ba?
Dalhin daw yung pool.
Selfie muna tayo.
Oh, selfie mo na daw.
Ay, picture tayo, dali.
Picture muna daw tayo. Du, picture muna.
Ay, sorry, nakayapak ako ah.
Ang ganyan, ang ganyan ba? Ay.
Sarap ng tulog niyo. Bye-bye, ingat. Bagay sa kanyang kulay pink. Ingatan niya yung mga damit niya pag ano.
Mga kubang butas. Ano daw?
Butas daw yung ano niya. Wala, fake, ano, eco bag.
Butas?
Ayan, marami ka ng damit. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagbigay. Yan, kay Ate Marilyn. Sa lahat po na nagbigay kay Team Lisa. At ito si baby. Bagay sa kanya, Jessa, yung pink, no? Cute niya, oh.
Oo.
Ayan po, oh. Sarap ng tulog niya po, oh. Kasya ba? Jason, batayan mo si baby, ha? Sige. Iwan na lang ba yun?
Mga eco bag.
Ano, wala tayong eco bag, eh.
Sige, pasok na dito.
Hindi ata kasya, Jessa. Mabubutas pa ata.
Tanggalin na natin dito.
Wala kasi tayong ano eh.
Wala kasing eco bag. Wala namang motor kung bibili. Layo pa ng bilihan.
Oh, ang ganda. Ang dami niyang mga bagong damit oh. Yung ang cute ng baby. <laughs> Sarap po ng tulog niya.
Wala kayong payong dala, be?
Wala po.
Init pa naman.
Go.
Ayan, bitbitin na lang nila yung Jason. Naka-eco bag naman.
Yan.
Ang daming damit ni baby Jesh na.
Walang eco bag dito.
Wala nga po eh.
Ito po yung ating transformation.
Diyan mo na yan?
Ito na lang kaya, be. Hindi pa na lang natin ito ng ano, para may, ano, para sigurado
Ay, may dilaw ba doon, Jessa, kanina? Yung dilaw?
Hindi ko napansin. Tignan mo nga muna, Bing. Pasuyo ka na. Alin? Eco bag.
Ito na, kuya, pwede sa labas, baka meron na. Yung dilaw.
Na eco bag?
Oo.
Ah, oo.
Bye-bye, baby. Ang sarap po ng tulog nyo. <laughs>
Ang init!
Iba mo ba? Ha?
Baka na.
Dali niyo na? Ayan po, uwi na po sila. Salamat sa pagpasyal. Ayan, uwi na po sila. Ayan po. <laughs> Sarap na tulog ni baby. Bye-bye, baby Deshna.
Bye-bye.
<laughs> Ang laki ng mata niyo. Bye-bye, ingat. Pera buyag po.
Uwi na po sila. Naka-ready na. Tara. Hanap namin kayo po.
May ubo pa siya. Ano?
Oh, pasyal pa po ulit yan, ha?
Bye-bye, baby Jason. Ayan po yung anak niya panganay.
Bye-bye. Bye-bye.
Ingat kayo, be, ha?
Ingat po kayo. Salamat.
Hindi na, iwan niyo na lang kasi po. Balik pa naman sila po. Okay. Angelica, tawagan mo ako. Makatawag ka, ha? Apo. Bye-bye po.
Salamat. Ingat kayo.
Salamat.
Sama ka uli, ano ah. Salamat. Ingat kayo.
Bye-bye.
Ayan po, ano. Ito po, pa-share po ng video.